Good morning guys. Time check po, nine thirty na po ng umaga. Gigising ko lang po.
Hindi, bakit ka ganun?
Pasensya na po kung ganyan kagulo ang higaan namin pagkagising ng umaga. Sobrang likot po namin kasi matulog.
Hindi, wag.
At oras na po. Oras na po para mag-ayos ng higaan namin. Sorry po. Sorry po kung ganyan itsura ng bedsheet namin. Dala po ng napakalikot ng anak ko matulog. Gawa din ng walang, wala pang pambili, pamalit sa punit-punit na bedsheet. Alam niyo po ba na eight years na po ang bedsheet na to sa amin, kaya po siguro ganyan na ang resulta.
Sa Ma, ano yun?
Pagkanipis-nipis na. Pagkatapos po maglukot ng higaan. So, may nakalimutan pa pala po akong sabihin. Tinatanong ko pala sa anak ko kung nakukuha ba ang
Mama, nasaan na yung assignment?
nakukuha ba ako? Nakukuha ba yung mukha ko? Eh, pagpasensyahan niyo na po yung legs ko ah.
Ako naman yung ginawa.
Kasi hindi pa ako nakapag-ayos niyan.
Sorry naman yun.
Hmm. Kita niyo po yun? Nag-smile, smile pa ako. Kung ano-ano lang ang kalokohan na ginagawa ko. Sabi ng anak ko, smile ka naman daw.
Ano pala to?
Kaya ginawa ko naman. Yung mga kumot po pala na tinutupi ko is tagal na po yan. Seven years na din po kasi sa amin yan. Pero hanggang ngayon buhay pa. Kaya yan pa po rin ang ginagamit namin sa tuwing natutulog ako. So, doon na po nga tayo sa paglalaba. Ayan po. Sobrang dami kong lalabhan. Isang tray po yan. Ganyan kadami lalabhan ko mamaya. Pero wag po kayo mag-alala dahil manghihiram po ako ng washing. So, pinabili ko na rin po pala yung anak ko ng ng kape tsaka tinapay po sa tindahan. Nagpainit na rin po ako ng tubig pangkape. Timplahan ko rin po pala ang kwan, ang bilas ko kasi sa tuwing nagtitimpla po ako ng kape, lagi po siyang kasama. Lagi po siyang kwan, kasabay po magkape. At yan po yung tinapay na nakikita ninyo is galing po yan sa tindahan. Yan po yung paboritong pinapabili, pinapabili sa akin anak ko, kaya sa tuwing bibili po siya sa tindahan at utusan ko po siya, nanghingi po siya sa akin ng pambili ng tinapay. Ensaymada po tsaka yung maliliit po na triangle. At yan po yung mini kusina po namin. Pasensya na po kung ganyan po kagulo, kagulo ang kwan. Di ba po kasi ako nakapag-urong eh. Ganyan lang po siya ka-cute.
Pasensya na po sa kulit na kuan, parang madumi kasi. Kahit anong liha ko, hindi po kasi maano yun. So, yan po. Ganyan lang po siya kakuan. Kaya po. So, nakapagpatimpla na po tayo ng kape. Binigay ko na rin po yung kape ng aking hipag. So, kape na po tayo. Yun lang po. Salamat.